Sa isang restaurant sa Amerika, tahimik na nakipag-ugnayan ang propesyonal na hitman na si Gun sa isang batang babae na nakaupo mag-isa sa kanyang mesa. Pagkatapos, umalis siya at nagtungo sa warehouse sa likod ng restaurant kung saan nakikipagkasundo si Hyun Guk sa isang grupo ng mga Russian thugs.
The money is untraceable.
Pinatay ni Gun ang lahat at kinuha ang laptop ni Yun Guk. Nang makarinig siya ng tunog sa likod ng pinto, nagpaputok siya ng baril, ngunit natuklasan niyang ito ay ang batang babae na sumunod sa kanya. Namatay ang bata, na nagbigay ng matinding trauma kay Gun, kaya't nagpakalasing siya upang makalimutan ang insidente. Ang matalik na kaibigan ni Gun, si Charles, at ang dalawa niyang kasamang taga-Colombia, sina Alvaro at Juan, ay dinala si Gun pabalik sa kanilang boss, isang Chinese-American triad na si Daiban. Binugbog ni Alvaro si Gun upang magising mula sa kanyang kalasingan. Kailangang pumunta si Gun sa South Korea upang tapusin ang isang natitirang problema, ang ina ng batang babae, si Choi Mo-gyong, isang risk manager sa isang kumpanya ng pamumuhunan. Sinaksak ni Gun ang kanang kamay ni Alvaro bilang ganti sa pagbugbog sa kanya, na nagudyok ng paghihiganti kay Alvaro. Pagkatapos, tinakot ni Gun si Daiban na huwag na muling magpadala ng mga tauhan sa kanyang bahay, kung hindi, siya mismo ang papatay dito. Sa paliparan ng Seoul, sinalubong si Gun ng kanyang lokal na kontak, si Bayan. Habang pinag-aaralan niya ang rutina ni Mo Gyong, nalaman niya ang tungkol sa mga pagbisita nito sa kanyang inang may demensya sa ospital at nasaksihan ang pagluluksa nito sa kanyang anak na babae. Lalong naramdaman ni Gun ang matinding guilt at pagkalito tungkol sa kanyang misyon. Nilapitan si Mo Gyong ni Detective Park mula sa Task Force ng Financial Crimes. Ibinunyag ni Park na ang kanyang supervisor, si John Lee, ay labis na pinaghihinalaang may koneksyon sa organisadong krimen. Bago ang kanyang pagpaslang, nagawa ni Yun-guk na magkaroon ng access sa mga account ni John Lee para sa money laundering at sinubukang ibenta ang mga ito sa Russian mob. Tinanong ni Park si Mo Gyong kung may naiwan ang kanyang asawa na maaaring makapagdiin kay John Lee. Dahil sa matinding stress ng pagkawala ng kanyang anak, nauwi si Mo Gyong sa ospital. Gayunpaman, isang Chinese-American na assassin sa ilalim ni Daiban, na nagngangalang Asing, ay ipinadala upang patayin siya matapos niyang matagumpay na mapatay ang dalawa pang loose ends.
Dumating si Gun sa tamang oras upang iligtas si Mo Gayong at nakipaglaban kay Asing. Nakaligtas si Asing saglit ngunit muli niyang sinubukang patayin si Mo Gayong sa isang parking lot. Nasabat siya ni Gun at binaril hanggang sa mamatay.
What the fuck?
Dahil hindi pa tapos ang misyon ni Gun, ipinadala ni Daiban sina Chaos, Juan, at Alvaro sa South Korea upang hanapin siya. Nakipagkita si Chaos sa isang black market na American arms dealer sa Seoul at agad niya itong pinatay, pati na ang bodyguard, upang maiwasan ang pagbabayad para sa mga armas. Mabilis na lumalapit ang grupo sa apartment ni Mo Gayong. Sa kanyang apartment, natagpuan ni Mo Gayong ang file sa isang pendrive. Ipinagkanulo ng tauhan ni Park si Park, binaril siya, at kinuha ang drive. Kaagad pagkatapos ibigay ang drive kay John, pinatay si Park ng tauhan ni Bayan. Naghanda ang mga tauhan ni Bayan upang patayin si Mo Gayong, ngunit binalaan siya ni Gun sa isang tawag. Pagkatapos, namagitan siya at pinatay o malubhang nasugatan ang ilan sa kanila. Gayunpaman, dumating din sa eksena sina Chaos at ang kanyang mga kasamahan. Natapos nina Juan at Alvaro ang natitirang mga tauhan. Lumikha ng kalituhan si Gun, pinabagsak si Alvaro at nakipagbarilan kina Chaos at Juan, na nagbigay daan kay Mo Gayong upang makatakas.
Ipinangako niyang ibubunyag ang katotohanan tungkol sa nangyari sa anak niya. Gayunpaman, nahuli si Mo Gayong ng sugatang si Alvaro. Si Gun ay nagmamakaawa kay Charles na palayain si Mo Gayong, ngunit tumanggi ito. Dinala si Mo Gayong sa gusali ng pananalapi, na kalaunan ay napaligiran ng mga pulis matapos makatanggap ng tip mula kay Gun na may bomba sa loob.
My motherfucker's gone. Fucker! Huh? Where you going? This is war, baby!
Inabangan ni Gun si Alvaro at nagtagisan sila ng lakas sa isang suntukan. Dumating si Juan upang tumulong kay Alvaro, ngunit aksidenteng napatay niya ito nang malinlang siya ni Gun upang barilin si Alvaro. Dahil sa paghihiganti, hinabol ni Juan si Gun at natuklasan niyang sugatan ito. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nagawang patayin ni Gun si Juan gamit ang isang improbisadong pampasabog sa loob ng microwave. Samantala, nagtagumpay si Mo Gayong na pigilan ang paglilipat ng pera sa account ni John Lee. Dahil sa labis na pag-abuso ni John sa kapangyarihan, sinaksak siya ni Bayan hanggang sa mamatay. Sa huli, nagharap sina Gun at Charles sa isang matinding laban, na nagresulta sa matinding pinsala para sa pareho. Sa kabila ng pagkakataong patayin si Charles, pinili ni Gun na hindi ito gawin, hindi niya kayang patayin ang isang matalik na kaibigan. Si Bayan ay natuklasan si Mo Gayong at binugbog siya. Sinubukan niyang gahasain siya, ngunit nagawa ni Mo Gayong na ipagtanggol ang sarili at patayin si Bayan. Matapos makipag-usap kay Charles, sinabi ni Gun kay Mo Gayong na barilin ang susunod na taong papasok sa lift, dahil iyon ang pumatay sa kanyang anak. Sa hindi inaasahang pangyayari, si Gun mismo ang dumating at nabaril ni Mo Gayong.
Pagdating ni Charles, kinuha niya ang shotgun mula kay Mo Gayong at nagtangkang barilin siya, ngunit pinigilan siya ni Gun bago siya tuluyang namatay. Hawak ni Charles ang kamay ni Gun sa kanyang huling sandali. Napagtanto ni Mo Gayong na hindi sinasadya ni Gun na patayin ang kanyang anak, kaya sinubukan niyang makipag-ugnayan sa kanya sa pamamagitan ng radyo. Sa isang flashback, ipinakita ang ina ni Gun. Sinabi nito sa kanya na huwag umiyak dahil magiging maganda ang kanilang buhay sa Amerika, pero patuloy pa rin siyang umiyak, noon bilang bata, at ngayon bilang matanda.